Ito na guys, nabawasan na naman yung tubig ng aking fishpond. May tagas siguro to sa ilalim. Ang daming ano, rainbow fish sa dulo. Nandito pala yung igat guys, oh.
Igat?
Mm, palos. Ayan oh, laki na guys, oh. Oh. Ayan oh. Hindi lang siya gumagalaw, oh.
Paano?
Laki na oh.
Igat?
Laki na. Parang manunuklaw na yan guys. Napalos.
Ay, pala.
Ang laki na niya oh.
Ano?
Ano kaya ang kinakain niyan dyan? Nakat nakatigil lang siya. Ayan. Mm, napasyal ulit kami dito sa bundok sa bahay.
Kaya naman pala hindi namin nakikita.
In-update ko lang yung fishpond kung may tagas. Mayroon nga talaga, confirm. Confirm na.
Batuhin ko yan.
Confirm. Wag. Ang dumi ng tubig.
Hindi na ako naliligo eh.
Mm. Ito na, oh. Ang laki ng ang laki ng igat guys, oh. Ayan oh. Oh, laki. Hindi lang gumagalaw. Nahihiya. Ang daming ano dun oh, rainbow fish sa dulo.
Basag na?
Ha?
Basag na pala yung cellphone na ya?
Oh.
Sino ba sa sisiyan?
Oh. Alam mo naman si Sian. Siyong, kaway ka. Siyong. Yak. <laughs> Hi guys.
Hmm.
Si Asyong. Wala kang pasok, Syong.
Pasok pa yun ang dadaro. Ang dami.
Ang dami no. Ayun oh.
Ang dami ng butete, tapos ang dami ng ano.
Hmm.
Nakakulan sila din oh.
Oh. Grabe guys oh. Ang laki ng binawas oh. Yan yung yan yung dati oh. Yung may dumi. Yung hangganan ng tubig. Ang bilis nag ang bilis bumawas ng tubig. Halatang ano, may may tagas yung ilalim.
Nilagyan namin dyan ng butas. Oh.
Ipapa-pure cement ko na lang to kay tatay.
Semento dyan oh. Ba't kay Papa? Layo, tingnan mo yung buntot.
Hmm.
Tingnan mo yung buntot kaya.
Oh, may mga ano, iba-ibang species ng isda pala dito guys.
Lang cute ng isa oh.
Hmm. Ah, cute nga ng isa, ayun oh.
Ang cute.
Nawala. Ito yung igat natin oh. Oh, sumilip na naman oh.
Tulak, tulak kita dyan kaya. Ano oh?
Ang laki ng igat. Ayan guys.
Anong igat pala siya ni?
Thank you very much. Bye-bye, bye-bye na. Syong. Syong. Magbabay ka. Bye-bye. Bye-bye guys.
Yeah!
Bye bye guys.